Ano nga ba ang benepisyo ng pagiging deboto ng Mahal na Birheng Maria? Bakit kailangan nating pagyamanin at pangalagaan ang debosyon sa Kanya? Ano ang papel na ginagampanan niya para sa mga kaluluwa sa purgatorio? Ano ang saloobin ng mga santo patungkol dito? Iyan ang bibigyan natin ng katugunan sa pagtatanghal ngayong araw. Bukod dito ay ibabahagi ko sa inyo ang kwento tungkol sa isang dalaga na pinugutan ng ulo at mahimalang nagsalita sa harap ni Santo Domingo at nangumpisal pa sa kanya. Manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye. Napakasaya ng mga alagad ng ating pinakamabait na ina dahil hindi lamang sa mundong ito sila ay tinutulungan niya, ngunit pati na rin sa purgatorio kung saan sila ay tinutulungan at inaaliw ng kanyang proteksyon. Ang tulong para sa naroon ay higit na kailangan dahil sila ay naghihirap at hindi nila kayang tulungan ang kanilang mga sarili. Kaya naman, ang ina ng awa ay nagsisikap na masaklolohan sila doon. Isinalaysay ni Padre Eusebius Nierenberg na nakatira sa lungsod ng Aragona ang isang batang babae na nagngangalang Alexandria na sa pagiging marangal at napakaganda ay labis na minahal ng dalawang binata. Dahil sa selos, isang araw ay nag-away sila at nagkapatayan. Ang kanilang galit na galit ng mga kamag-anak bilang kapalit ay pinatay ang kawawang dalagang babae. Bilang sanhi ng labis na kaguluhan at alitan, pinugutan ang kanyang ulo at itinapon sa isang balon. Pagkaraan ng ilang araw, si Santo Domingo ay dumaraan sa lugar na iyon at sa inspirasyon ng Panginoon ay lumapit sa balon at nagsabi, "Alexandra, lumabas ka!" At kaagad na lumabas ang ulo ng namatay. Inilagay ang sarili sa gilid ng balon at nanalangin kay Santo Domingo na pakinggan ang kumpisal nito. Pinakinggan siya ng santo at binigyan din ito ng komunyon sa harapan ng isang malaking pulutong ng mga tao na nagtipon upang saksihan ang himala. Pagkatapos, inutusan siya ni Santo Domingo na magsalita at sabihin kung bakit niya natanggap ang biyayang iyon.
Sinabi ni Alexandra na nang siya ay pinugutan ng ulo, siya ay nasa kalagayan ng mortal na kasalanan. Ngunit ang kabanal-banalang Maria dahil sa rosaryo na nakagawian niyang bigkasin, ay napanatili siyang buhay. 2 araw na pinanatili ang ulong buhay nito sa gilid ng balon sa harapan ng lahat at pagkatapos ay pumunta ang kaluluwa sa purgatorio. Ngunit makalipas ang 15 araw, ang kaluluwa ni Alexandra ay nagpakita kay Santo Domingo, maganda at nagniningning na parang bituin, at sinabi sa kanya na ang isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng kaginhawahan sa mga kaluluwa sa purgatorio ay ang rosaryo na binibigkas para sa kanila, at na pagdating nila sa paraiso, ipagdarasal nila ang mga naglalapat sa kanila ng makapangyarihang mga panalangin ito. Matatandaan kung gaano ito dinarasal at inirerekomenda rin ni Padre Pio sa atin. Pagkatapos nito, nakita ni Santo Domingo ang masayang kaluluwang iyon na si Alexandra na umaakyat ng matagumpay sa kaharian ng mga pinagpala. Sinabi ni San Bernardino ng Siena na sa kulungan ng mga kaluluwang iyon na esposa ni Hesukristo, si Maria ay may isang tiyak na kapangyarihan at kasaganaan ng kapangyarihan upang paginhawahin sila at iligtas sila sa kanilang mga pasakit. Idinagdag niya na ang mga sakit ng purgatorio ay tinatawag na mga alon dahil ang mga ito ay panandalian, hindi katulad ng mga sakit ng impyerno na hindi natatapos, at sila'y tinatawag na mga alon ng dagat sapagkat sila'y napakapait na pasakit. Ang mga alagad ni Maria na pinahihirapan ng mga sakit na iyon ay madalas niyang binibisita at tinutulungan. Masdan kung gayon kung gaano kahalaga ang maging isang lingkod ng mabuting babaeng ito, sapagkat hindi niya kailanman nakakalimutan ang gayong pagdurusa sa mga apoy na iyon. At bagaman tinutulungan ni Maria ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, gayunpaman palagi siyang nakakakuha ng higit pang mga indulhensya at pagpapagaan para sa mga taong lalo nang may debosyon sa kanya. Ang banal na ina na ito sa kanyang mga pahayag kay Santa Brigida ay nagsabi, "Ako ang ina ng lahat ng kaluluwa sa purgatorio at lahat ng pagdurusa na nararapat sa kanila para sa mga kasalanang nagawa nila sa buhay ay sa bawat oras habang sila'y nananatili roon, kahit papaano ay naiibsan ng aking mga panalangin."
Ang mabait na inang ito kung minsan ay mapagkumbabang pumapasok sa banal na bilangguan upang bisitahin at aliwin ang kanyang mga naghihirap na anak doon. At ang pinagpalang Birhen mismo ay nagsabi kay Santa Brigida na tulad ng isang dukha na may sakit, nagdurusa at iniwang mag-isa sa kanyang higaan, ay nararamdaman ang kanyang sarili na nagiginhawahan sa ilang salita ng aliw. Kaya ang mga kaluluwang iyon ay nakadarama sa kanilang sarili na naaaliw sa pakikinig lamang ng kanyang pangalan. Ang pangalan lamang ni Maria, isang pangalan ng pag-asa at kaligtasan na madalas sinasambit ng mga minamahal na mga anak na ito sa bilangguan na iyon, ay isang malaking kaaliwan para sa kanila. At ito rin ang tunay at mariing iginiit ni San Bernardino na nagsasabing ang mahal na Birhen ay may kapangyarihang magligtas ng mga kaluluwa mula sa purgatorio sa pamamagitan ng kanyang mga panalangin at paglapat ng kanyang mga merito, lalo na kung sila ay may debosyon sa kanya. Isinalaysay ni San Pedro Damiano na ang isang babae na nagngangalang Marozia pagkatapos ng kamatayan ay nagpakita sa kanyang ninang at sinabi sa kanya na sa araw ng kapistahan ng Asunsyon o ang pag-akyat sa langit ni Maria ay pinalaya niya siya mula sa purgatorio kasama ng napakaraming kaluluwa na higit pa sa bilang ng buong populasyon ng Roma. Isinalaysay ni San Denis na Cartesiano na sa mga kapistahan ng kapanganakan at muling pagkabuhay ni Hesukristo, si Maria ay bumababa sa purgatorio kasama ng mga hukbo ng mga anghel at pinapalaya ang maraming kaluluwa mula sa kanilang mga pagdurusa. At naniniwala si Novarino na ganoon din ang nangyayari sa bawat solemneng pagdiriwang ng kapistahan ng Banal na Birhen. Marami ang napakinggan ang pangakong ginawa ni Maria kay Papa Juan kung saan siya nagpakita at inutusan siyang ipaalam sa lahat na dapat magsuot ng sagradong eskapularyo ng Carmelo, na sa Sabado pagkatapos ng kanilang kamatayan ay karapat-dapat silang palayain sa purgatorio. At kung tutulong tayo sa mga banal na kaluluwa sa purgatorio, sikapin nating alalahanin sila sa lahat ng ating mga panalangin sa Mahal na Birhen at ialay sa kanila lalo na ang banal na Santo Rosario na nagbibigay ng malaking kaginhawahan para sa kanila.
At yan po ang maikling istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw at sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong mga taga-panood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. At gaya ng nakagawian ko na, inaanyayahan ko po kayo na suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga donante o yung mga taong nagbibigay ng donasyon kada buwan. At ang pangalan po ng grupong ito ay Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Para sa inyong mga intensyon. Ang misa pong ito bilang paglilinaw ay para sa inyo at hindi po ito para sa mga taong yumao. Ngunit maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At bilang pasasalamat sa inyong pagsuporta, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay via direct deposit po sa aming BDO account. Maaari rin po sa pamamagitan ng bank transfer gamit ang GCash. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga kadagdagang detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At doon makikita po ninyo na meron pong icon ng Messenger. Maaari din po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng Messenger. At meron pa pong isang paraan at yan po ay ang pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, taos puso ko pong pinasasalamatan ang mga miyembro ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.